Pamamahiya ni Daniel Padilla ang dating nobya na si Kathryn Bernardo. Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang mga naglabasang mga video kung saan makikita ang mga hindi magandang pagtrato ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo noong magkarelasyon pa silang dalawa. Kumakalat ngayon sa ilang M G G social media platforms ang mga videos kung saan makikita ang pagiging toxic ni Daniel Padilla noong karelasyon pa niya si Kathryn Bernardo. Nag-umpisang maglabasan ng mga videong ito nang tawagin ng mga fans ng aktor na si Daniel Padilla si Kathryn Bernardo na malandi at pakawala dahil pinapalibutan na umano nito ang sarili kasama ang iba't ibang mga lalaki. Ipinunto pa ng isang basher ni Kathryn Bernardo na hindi nakakaganda ang ginagawa ng aktres na pagpapalibot sa kanyang sarili ng mga lalaki matapos ang breakup nila ni Daniel Padilla. Matatandaan na noong nakaraang March twenty-six, twenty twenty-four, ipinagdiriwang ni Kathryn Bernardo ang kanyang ika twenty-eight na kaarawan sa El Nido, Palawan sakay sa isang yate. Nakasama ni Kathryn Bernardo sa nasabing okasyon ang kanyang malalapit na kaibigan sa loob at labas ng industriya ng showbiz. Dinaluhan ito ng ilang malalaking bituin sa industriya ng showbiz katulad na lamang nina Alden Richards, Maymay Entrata, Kakai Bautista, Jericho Rosales at iba pa. Iginagulat pa ng marami na naroon din sa birthday party ni Kathryn Bernardo ang isa sa mga A B S C B N bosses na si Carlo Katigbak. Naging masaya naman ang kanilang pagdiriwang at ibinahagi pa ito ni Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram account kung saan inilahad niya na ito ang pinakamasayang birthday celebration niya. Samantala, hindi naman naiwasang may mga naglabasan na mga negatibong komento mula sa mga fans nila ni Daniel Padilla na hindi nagustuhan ang pag-iimbita ni Kathryn Bernardo ng maraming kalalakihan sa kanyang party. Ayon sa kanila, tila naging malandi na umano ngayon si Kathryn Bernardo magmula nang maghiwalay sila ni Daniel Padilla. Kaagad namang dumipensa ang mga solid fans ni Kathryn Bernardo, iginiit nilang walang masamang ginagawa ang aktres at nagsasaya lamang ito matapos ang ilang taong panluloko at betrayal ni Daniel Padilla. Kasunod nito, kumakalat naman ngayon sa ilang mga social media platforms ang mga nakaraang videos nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla kung saan makikita ang di umano'y pagiging toxic boyfriend ni Daniel kay Kathryn. Kabilang narito ang video na kuha mula sa A B S C B N Ball noong twenty seventeen kung saan tila inambehan ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo ng suntok dahil tila nainis ang aktor sa suot ni Kathryn Bernardo. May mga video pa kung saan makikita ang pagkapike ni Daniel Padilla sa mga kakulayta ni Kathryn Bernardo na noon ay kinakikiligan pa ng mga fans subalit nag-iba na ng kahulugan ngayong nabuking ang ginagawang panluloko ni Daniel Padilla.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!